Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Eh, hindi ito usapin ng pagkakaibigan. Kasama ko tong taong ito.
Okay. Uh, eto nga, eto nga, yung, uh, <laughs> yeah.
Ano? <laughs> Iisa-isahin natin yung mga sinabi niya, partner.
Uh, sige.
Sige, go.
Oh, <laughs> simple lang naman.
Mm.
Yung uh, presko niya, partner, ipinaliwanag niya kung bakit, partner, uh, ayaw niyang ipa-contempt.
Mm. Mm. Mm.
Okay, itong si, si uh, Pastor uh, Apollo Quiboloy.
Mm.
Uh, para sa kanya, ito ay isang bayani
Mm-hmm.
at biktima lamang.
Okay.
Okay, bakit?
Bakit? <laughs>
Eto nga. Eto nga.
Parang akala ko pick up lines eh. Bakit? <laughs>
<laughs> Bakit? <laughs> So, eto nga.
Mm.
Alright. Sabi nga ni Senator uh, Robin Padilla, amid attempts to issue a contempt order against, okay, uh, para sa kanya, Pastor Apollo Quiboloy as a hero and a victim. Uh, he explained that his efforts to block the Senate panel on women's contempt order against the sect leader are nothing but a show of democracy.
Okay.
All right.
Mm-hmm.
May sarili akong dahilan. Etong sinabi niya, partner.
Mm-hmm.
Ah. Ang sarili kong dahilan para sa akin, naging biktima si Pastor. Kasi nilabanan niya. Ganon, ganon ba yun?
Ganun, partner. Sa, sa ano, bulsa.
Ah, ah, hindi, kasi nakaupo eh.
Hmm. Ay, hindi. <laughs>
Pati, <laughs> pati ba, pag nakaupo, ganun pa rin ba?
Oo.
Na, nasa bulsa pa rin ba?
Ayan.
Hindi pa mahirap yun?
Ganyan, yan. <laughs>
<laughs> Ah, ah,
Ay, hindi, partner. Huwag na ganon. Nakaganyan siya sa podium.
nakaganyan.
Ayan.
Ah, mahirap, mababa yung lamesa <laughs> dito.
Siga.
Mahirap gayahin. Nag-iisa yan. Uh, para sa akin, naging biktima si Pastor uh, uh, kasi nilabanan niya ang New People's Army.
Mm.
Yan ang sarili ko.
Mm.
Okay. Uh, sabi ni Senator.
Hindi deserve para sa mga mata ko na ang isang taong tingin kong bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko, eh ganitong klase, papayagan kong maiskandalo?
Oh.
Teka muna. Hmm, sabi ng san...
Teka muna.
Oo.
O, tapos?
Te, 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 teka muna. Okay. Now, sabi pa niya, may, uh, meron tayong korte.
Hmm?
At ang korte natin, yan ang simbolo ng hustisya, ng justice.
Hmm.
Sa kanila ang justice. Walang pinakamagandang avenue para humingi ng hustisya ang mga biktima kung meron. No, kung meron.
Hmm.
No.
Hmm.
Meron ba?
Hmm.
Oh.
Ang biktima. Okay.
Okay.
Ah, tapos na?
Hangga, hangga, me, meron pa.
Meron pa? Meron pa?
Hindi. Hindi pa ako tapos. No. Hindi ako naniniwala in aid of legislation. Makakagawa tayo ng mga bill ngayon na maapektuhan ng Kingdom of Jesus Christ. Religion yan. Sana naintindihan nyo.
Hmm.
No. Ah, uh, meron pa ba?
Hmm.
Ah, uh, in, uh, wala na. Yan, okay.
Ayan. Ayun lang, yun lang?
Okay. Ah, uh, meron pa.
Yun lang ang news. Ano, ano ba?
Okay.
<laughs>
So, magkaiba, ha? Sa posisyon namin. So, wala akong sinunod. Ito kasi, may mga lumalabas daw partner na mukhang may bumubulong rito.
Hmm.
Kay Senator, hindi, buhay pa si Pangulo.
Espiritu? Ah, hindi. <laughs> Akala ko espiritu.
<laughs> Dati, buhay pa. Hindi si dating Pangulo.
Ah. Ah!
Oo.
Wait, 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 wait.
Oo.
Parang binub... <laughs> Akala ko talaga espiritu. Ah, binubulungan daw siya ni dating Pangulong Duterte.
Oo. Oo, kasi may spekulasyon daw na lumalabas sa social media na oo, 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 ito ay inutusan lang by someone to object uh, sa Senate panels on women's motion.
Hmm. Hmm. Na inuutusan lang siya. Oh, ano sagot niya? Ano sagot niya?
Eh, ang sagot niya, magkaiba yung posisyon namin. Wala akong sinusunod na may nag-utos sa akin.
Ah. Ah.
Revolusyonaryo!
Ah.
Utusan lang.
Oo.
Oh, revolusyonaryo daw siya, utos.
Meron, mas, may, ano pa? Yun lang?
Oh, sayang naman ang bigote ko.
Ayun na! <laughs>
Ah, wala, wala, wala akong bigote. May bigote ba?
Sayang ang bigote.
Wala, wala, wala. Ah, ah.
My gosh.
Wala.
Sige.
Ah, ah. Di ko, oh, di ako utusan ng kahit sino. Ah, ayun.
Really? Oh, sige.
Ah, so yun ang ano to, no?
Yan ang pinakasama rin ng news, partner.
Ang uh, Ang buod, no, ng kanyang uh, press conference, uh, kaugnay nga, no, sa kung ano ang dahilan
Mm. Mm, sige.
kung bakit eh, tumututol sa partner.
Mm.
Ah, sa nais na mangyari, oo, na oo, ma-issue ng warrant of arrest si Pastor Quiboloy.
Na mapakontempt and at the same time, ma-issuehan ng warrant of arrest. Mm. Pastor Quiboloy.
Kasi so far, uh, ilan na ba ang uh, nakuha niyang suporta rito?
Okay. Ah. Ito yan, partner. Mamaya i-ano natin.
Oo, sige. Di- so dito muna tayo sa press con.
I-surprise natin sila. Oo.
Sige.
Sabi niya kanina, partner, hindi daw niya yung ginawa, hindi dahil sa kaibigan niya.
Malalim na pagpupugay at paghingi ng paumanhin sa kanya, eh, ako talaga eh, nakikiusap lagi sa kanya at uh, humihingi ng paumanhin kung ako'y sumasalungat. Hindi sa kadahilanan na gusto ko siyang sagasaan o ano, kung hindi yun ang pangalan ng demokrasya dito sa Senado. Kaya ma, ma, ano man ang kahinatnan nitong aking uh, motion na bawiin sana yung contempt, ang mahalaga sa akin dito, eh, pinaglalaban ko to kasi demokrasya ito eh. Magkakaiba tayo ng prinsipyo, hindi ito usapin ng kaibigan ko, si, si Pastor. Hindi yon, walang ganong klaseng ano, uh, hiwalay yon.
Yun yun ah.
Oo.
Ginawa ko to hindi dahil sa kaibigan niya, kundi naniniwala siya kay Pastor Quiboloy.
Oo.
Okay? Sabi mo nga, naniniwala siya dahil nakipaglaban sa N P A.
Oo.
Nagiging biktima si, si uh, Pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Yun ang sarili kong ano eh, wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo. Teka muna.
Oo.
So, ang tanong natin, paano nakipaglaban?
Mhm.
Kasama siya, sabi niya. Paano kayo nakipaglaban? Kaya ba meron kayong... Well, ako, hindi ko pa nakita kung may baril si Pastor Quiboloy. May baril ba si Pastor Quiboloy?
Mm. Mm.
Pero, mga kayubi ha, tandaan natin. Di ko alam kung, Phil, nandiyan ka naman sa Davao eh.
Mm.
May nabalitaan ba tayo may baril si Pastor Quiboloy? Maliban sa sinasabi ni Mister Lascañas saka ni alias yung nag-testify,
Mm.
di ba? Yung nag-testify na nakita niya, yung ano yung gardener, na nakita niya na meron nilalatag na mga armas si Pastor Quiboloy at kinuha ito di umano ni dating Pangulong Duterte at saka ni V P Sara.
Si. Oh.
Pag dumadating po si Quiboloy sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril.
At nilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansyon niya. Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
So, yun lang.
So ano ibig sabihin nun?
Meron ba? Meron ba?
Oo.
Okay. Pero, ah,
May, may nakitang armas. Oh, yun ba yung mga ginamit sa...
yun ba? Kaya sila kaya makipaglaban?
Oh, well, oo, na, pero yun ay ano pa lang, wala pa namang ebidensya.
Oo, kaya nga.
Oo.
Kaya nga gusto kong tanongin si, ano, Senator Robin.
Oo. Oo.
Ano ang pruweba mong nakipaglaban? Sa salita ba o sa aksyon?
Mhm. Oo.
Okay?
Well, ako partner, sa tingin ko, oo, sasabihin ko kung paano.
Ah, ano? Ano? Paano?
Ah, ginamit niya yung kanyang network.
Yun lang. Salita nga lang.
Yung, oo, oh, salita.
Salita lang.
Oo.
Walang personalan. Yan ang sagot ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy matapos buweltahan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kaugnay ng umano'y red tagging sa programang sa S M N I. Giit ni Quiboloy, hindi niya pinepersonal ang alkalde at gusto lamang niyang malinawan kung saan talaga kumakampi si Magalong. Handa rin daw silang interviewin ng mga aktivista kung talagang hindi sila kakampi ng New People's Army. Panawagan pa ni Quiboloy kay Magalong, kundinahin ang C P P N P A N D F kung talagang hindi siya nakikipagsabwatan o nagtatraidor sa bayan.
Isa lang naman ang hinihingi natin sa kanila. I-condemn nila ang uh, atrocities ng N P A.
Pahayag ni Magalong, sinabi niyang dismayado siya sa umano'y pagsira sa kanyang reputasyon matapos siyang tawaging traidor at walang prinsipyo. Matinding insulto raw kasi para sa kanyang katapatan at pagsisilbi sa bansa ang akusasyong tinalikuran niya ang panghabang buhay na pakikipaglaban sa Communist Party of the Philippines at New People's Army o C P P N P A. Paliwanag pa ni Mayor Magalong, pinoprotektahan lamang niya ang mga kabataang aktivista sa Baguio laban sa pag-usig at harassment. Hindi naman daw kasi nangangahulugan na ang youthful activism ay pagyakap sa komunismo. Sinusubukan pang kunan ng News five ng pahayag si Badoy pero wala pa siyang pahayag.
Uh, public apology for uh,
Pastor Apollo C. Quiboloy publicly apologized to Baguio City Mayor Benjamin Magalong after the latter accepted an interview on S M N I News to clear his side on the alleged alliance with the C P P N P A N D F.
so our uh, public apology for uh, uh, hurt your feelings, uh, Mayor, ay uh, yun po ay uh, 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 dinamdam din namin na baka nasaktan namin kayo.
Controversial Davao-based pastor Apollo Quiboloy red tags presidential aspirants Vice President Leni Robredo, Manila Mayor Isko Moreno, Senator Manny Pacquiao, and members of the Makabayan Bloc. Quiboloy calls them communist lovers and the lawmakers group Kamatayan Bloc. In a program on his Sonshine Media Network, the pastor alleged that the politicians forged alliances with the Communist Party of the Philippines. Quiboloy is critical of Robredo's position backing the abolition of the government's anti-communist task force N T F ELCAC. Robredo spokesman Barry Gutierrez says Quiboloy's accusations are nothing but a complete lie. Moreno, who was part of the delegation to observe the peace talks between the government and the N D F, denies he is a communist or is pro-communism. General Santos counselor Franklin Gacal Junior, Pacquiao's legal advisor, says allegations made by anyone who claims to be a deity should not be taken seriously. Bayan Muna, which is part of the Makabayan Bloc, calls Quiboloy's tirades as reckless and baseless. Red.
The Makabayan Bloc says they monitored over two hundred eighty-eight videos wherein Sonshine Media Network International hosts uttered red-tagging remarks against progressive groups and fake news on some lawmakers. During the House Committee hearing on legislative franchises, Kabataan Representative Raul Manuel says the videos were published on S M N I's old YouTube account back. Manuel adds that the S M N I allegedly aired a news item saying that his family has condemned him for his advocacies, which he strongly refutes, saying that the network also disseminated invented information. The lawmaker recommends to the committee to investigate not only S M N I's franchise, but also their programs' accounts scattered on various online platforms.
Hindi nagdalawang isip si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa pagmungkahi na tuluyang pagpapasara ng Unibersidad ng Pilipinas at pag-aalis ng subsidiya dito dahil sa pagkakasangkot ng U P sa mga pag-aaklas laban sa pamahalaan. Tunghayan natin ang detalye ng balita.
Dalawang solusyon ko riyan. Number one, isarado yan. Gumawa ng isang bagong university na i-vet lahat ang mga teachers at saka stud- students. Pangalawa, alisin ang government subsidy dyan sa U P. Gawin na lang secular university yan na ang, ang, ang mag-aaral silang magbabayad ng tuition nila.
Ito ba ang pamamaraan ng kanyang pakikipaglaban sa mga sinasabi mong C P P N P A? Ang pagre-red tag? Oh.
Kasi 'di ba doon nagsasalita, doon nagsasabi sina kasi 'di ba may programa si dating uh, L C A C uh, oh, N T F L C A C.
Mm. Oh. N T F L C A C. Laban sa, laban sa, uh, kakampi na, ano?
Oo.
Kakampi ng bayan, laban sa something.
Uh, oo, basta yung programa na yon.
Basta yon. Na pinangungunahan.
So, uh, I think, oo. So, baka doon nakita ni Senator Robin na may advokasya din si, Sen- uh, si Senator, si <laughs> Pastor uh, Quiboloy para sa pag ano partner, paghihinto at pagtigil yung oo, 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 yung insurhensiya na nangyayari sa ating bansa.
Mm. Mm. Yun lang. Okay. Mm. Pero partner, linawin niya yan.
Oo. Oo.
Masyadong malabo. Paano niya di-describe para maging hero si Pastor Quiboloy pagdating sa pakikipaglaban sa komunista?
Oo. Oo. Mhm.
Una, tatanong nga natin, humawak ba ng baril yan?
Oo. Mm.
Diba? Ikaw, Senator Robin, humawak ka ba ng baril? Well, we, totoong meron. Meron ka pa nga mga baril na hindi, hindi dapat nasa sayo eh. Diba? Yung mga long firearms na hindi ka qualified magdala, meron ka.
Mm.
Paano kang nagkaroon? Kaya ito ang mga salita ni Senator Robin, ingat siya kasi babuelta sa kanya yan.
Mm.
Diba? So, nakipaglaban ba kayo? May armas ba kayo?
Mm.
Diba? Pangalawa, si, si Pastor Quiboloy ba may barel? Tandaan natin, Senator Robin. Diba? Sabi mo, biktima.
Alam mo ba, inaral mo ba yung nahuli kay Pastor Quiboloy sa U S, sa Hawaii, twenty eighteen pa yun, February twenty eighteen. Alam mo ba na maliban sa three hundred thirty thousand dollars parte na nakuha sa jet niya, may mga parte ng barel na nakuha para pwede makapag-assemble ng rifle.
Mm-mm.
The Cessna Citation Sovereign was about to leave for the Philippines Tuesday morning when Customs and Border Enforcement agents boarded the private plane for inspection. Court documents say they found about three hundred fifty thousand dollars in cash. Sources say they also found parts to assemble military-style rifles. On board, six people, including Apollo Quiboloy.
Alam mo ba yun, Senator uh, Robin Padilla? So, kung ito ay nahuli sa Hawaii, partner, din ang komunista.
Mm-mm.
O, paano mo siya ma matatagni? Paano mo siya makokonek? Diba? Don't tell, ibig mo ba sabihin, gawa-gawa yung kwento sa U S? Diba? O, pangalawa, partner. Paano mo masasabi na biktima si Senat, si, si Pastor Quiboloy kung mismo yung tao niya sa U S na si Felina Salinas ay umamin, partner, umamin sa korte na yung pera na three hundred thirty dollars, three hundred thirty thousand dollars, eh kay Pastor Quiboloy.
Mm-mm.
Kuku, dadalhin from Hawaii papuntang Pilipinas na bawal.
Aha.
O, kaya nga may kaso ngayon na cash, bulk cash smuggling. At ang ipinarusa ng partner kay Felina Salinas ay false testimony. Dahil umamin. O.
Uh, hindi, hindi nga niya yan nakikita, partner.
Ah. Ano, bakit?
Ah, ang, ah, oh, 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 ang kanyang kinokonect lang, partner, between dito sa hearing sa Senado plus, siyempre, partner, yung kanyang dahilan kung bakit tutol siya na ipakontempt.
Bulag? Hmm. Ah. Ah. Hmm. Ah. Kaya nga.
Oo. So, yung ano to, yung mga kaso dun sa ibang bansa, sa U S, oo.
Sa U S, wa, siya pake. O, kaya nga.
Kasi, eh, baka sinasabi ng ating butihing senador, eh, hindi naman nangyari yon dito eh.
Ha? Eh, di gamitin niya muna yung utak niya, partner. Hindi pwede magkakahiwalayan.
Mm-mm.
Diba? Hindi pwede magkakahiwalay yung nangyari.
At, na, nandun naman ang kaso eh. Naka, hindi, na, na, na-file na ba? May warrant na ka pala, no?
Oo.
Di ba?
May indictment na, na-warrant na.
Oo, oo, oo. Oo. So, eh, nandun naman yun sa ibang bansa.
Diba? Ah, okay.
Kaya, sinasabi nga niya rito eh. Ah, Korte ang tamang lugar.
Kaya nga.
Oo. Yun, oo.
Kaya nga, Senator Robin, korte.
Korte, oo. Korte. Ang sabi niya rito, may, meron tayong korte at ang korte natin, yan ang simbolo ng justice.
Diba? O tama, I agree.
Oo. Oo.
Pero may kaso na sa U S, sa korte.
Mm.
Bakit di siya pumupunta? Ba't di siya nag-a-appear? Kailangan pa ng extradition? Kung wala kang kasalanan, you don't have to wait for the extradition. Ibig sabihin, ayaw mong, um- ayaw mong umalis ng Pilipinas, kung kukuha ka ng proteksyon sa Pilipinas at kailangan pa ng extradition bago ka isuko.
Mm-mm.
Kasi bago ka isuko, magkakaroon pa ng hearing for extradition.
Oo.
Oh, eh di ba? Korte na yun eh. Oh, binoboluntaryo mo, Senator Robin, dapat sa korte. O sige, unahin na natin yung korte sa U S.
Mm-mm.
Di ba? May kaso dun eh. Eh bakit hindi siya pumupunta?
Oo.
Biktima pa rin ba si Senat si, si Pastor Quiboloy? Ha? Senator Robin, pakisagot nga to. Di ba? Pangalawa, partner, sinabi niya ganito. In aid of legislation ba to? Hindi siya naniniwala. Dahil daw
Pangalawang punto, in aid of legislation, pagka inisip ko, kapag ito ay pinag-usapan natin ng palalimin natin ng palalimin ng, ng umaabot sa iskandalo, eh parang para sa akin, ano, malinaw na, ano ba to? Parang sa konstitusyon natin, meron talagang paghihiwalay ng Estado at religion. Dito sa nakikita ko, pagka nagpatuloy sa ganitong proseso, parang sinasaklawan na ba natin, magkakaroon ba tayo ng mga panukala na sasagasaan natin ang religion? Kasi sa, at dapat din, kung sino yung naakasuhan, ano, lalong-lalo na sa mga pagkakataong ganito, na ang pinag-uusapan natin ay hindi lamang tao, isang tao. Pag sinabi natin kasi na si Pastor Quiboloy, religion nito.
si Pastor Quiboloy, eh yun yung relihiyon.
Oo.
Hala, tingin ko dapat medyo aralin mo ng konti ito, ano, uh, Senator Robin, bakit? Hindi yung tao ang ikukonsider mo na simbahan. Diba? Hindi isang tao lang. Ibig mo sabihin, kapag kasi Pastor Quiboloy, eh totoong nagkasala, you mean to say, ang, ang parurusahan buong simbahan?
Mm-mm.
Parang mali naman yata yung iyong idea dun.
No. Kasi uh, Kung gagawa ba daw ng mga bill ngayon na maapektuhan ang Kingdom of Jesus kasi kung in aid of legislation.
Mm. Mm. Oo.
So, ibig sabihin, okay, kung in aid of legislation, gagawa ngayon ng batas na maapektuhan.
Mm.
So, uh, ang ang religion.
Ano? Ano? Paano makiapektuhan?
So, se, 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 may, may separation ba? Kasi yun ang ibig sabihin niya. May separation of religion.
Okay, ganito yan, partner.
Ano?
And, ito, Senator Robin, may lawyer ka naman dyan.
Oo.
Ipatanong mo muna kung ano ba yung idea ng separation of state and church bago ka magsalita.
Oo.
Kasi baka di mo alam yung idea about that. Partner, yun ang dinig ko kasi sa hearing ni Senator Risa. May pinag-usapan about money laundering.
Mhm.
Diba? Eh, yun nga, cash, uh, ka, uh, bulk cash smuggling eh.
Oo.
Oh, yung trafficking, partner.
Mm.
Saka, uh, iba, iba kasi yung, ito yung nakikita ko, partner.
Oo.
Ano ang pwedeng mangyari kung mismong opisyal ng church ang nang-aabuso?
Oo.
Op- opisyal ah, hindi yung church ang pinag-uusapan dito, hindi yung faith.
Oo. Mm. Oo. So, a- ano yung take ng government dyan?
Ano yung abuso ng opisyal na hiding in the cloak ng church?
Oo. Mhm.
Na, hindi, churchman kami.
No. Kasi may, sinasabi may separation eh between the government, the, the state and the church.
Oo. Oo. So, ano nangyayari, partner?
Okay. Oo.
Naaabuso dahil taga-church kami.
Oo.
Ganun ba gusto ni Senator Robin?
No, yun ang sinasabi niya rito.
Pero partner, ang separation of state and church, hindi yung iniisip niya.
Oo.
Ang pinag-usapan ng separation of church, hindi pwedeng makialam ang gobyerno sa faith mo.
Oo. Sa. Okay.
Halimbawa, gusto mo maging ano, Muslim.
Mm.
Tapos, yung panahon kasi nung ano eh, panahon nung sa, sa, may panahon sa Rome, na hindi pwede ibang relihiyon.
Mm. Oo.
Lahat dapat Christianity. Diba? So, yung mga ibang relihiyon, yung ibang mga relihiyon, uh, parang inano nila, uh, inostracize nila. Yun yung bawal.
Oo. Pero teka.
Ibig sabihin, partner, you have the freedom to choose your own religion.
Oo. Pwede, ito bang ano, Kingdom of Jesus Christ, religion ba ito, Marlene?
Hmm. Ah, uh, uh, sabi nila, oo.
Uh, uh, paano ba natin maano to na isang religion?
Hindi, uh, okay. Base, syempre sa records, religion sila.
Kasi medyo, oo.
Religion sila. May faith sila.
Oo.
But kung kulto sila, partner, it depende na yan sa practice nila.
Okay. Oo.
So, kung kulto yan, kung kulto, di ko sasabing kulto, partner. Kung ang isang organization ay lumalabas na kulto, dahil sobrang pahirap, sobrang pahirap na namang opisyal na to, pa, yes, master, yes, master.
Oo. Okay. Oo. Mm.
baka hindi na siya religion.
Okay.
So tingin ko dapat, oh, hindi, hindi, hindi ano yon, hindi kasama yun sa freedom na ibinibigay ng constitution natin.
Is- isang ano na yon? Kulto. Oo. Oo.
Diba? So, dapat, yung sa, sabi ko nga, yung, yung separation of state and church, yun lang na hindi pwede manghimasok sa'yo ang, ang gobyerno kung anong pipiliin mong relihiyon.
Oo. Oo.
Pero kung ito ay umaabuso na, partner, to the point na nagkakaroon ng forced labor, trafficking, partner, kasi from, from the Philippines, yung ibang minor, work, mga minor na members, anak na members, dinadala abroad.
Oo. Mm. Mm. Oo. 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 Oo.
Peking papeles.
Mhm.
Senator Robin, basahin mo to, basahin mo at alamin mo kung ano yung inadmit ni Maria de Leon na talaga na memeke sila ng papel because of the instruction nila Pastor Quiboloy at ng mga tao niya dun.
Oo. Oo. Pero po pwede bang pasukan o pasukin ng gobyerno ah, ang mga polisiya na sinusunod o pinapatupad ng isang relihiyon?
Mm. Mm. Depende. If it is already against the law.
Oo. Oo. Like for example, okay, kung kasama yon sa kanilang pananampalataya at pagpapakita ng kanilang debosyon, ang pagsasakripisyo, ang pagtitinda para yung kanilang simbahan, eh, uh, mas lalo, lumago, oo.
Mm. Lumago. Simbahan o taong simbahan?
Ang simbahan nila,
Depende. Kasi kung simbahan yan, partner.
oo. Oo.
Hindi opisyal na simbahan.
Oo.
Iba yon. Kaya you have to separate.
Oo. Okay.
Diba? You have to separate. Kahit nga yung corporation ka, partner.
Oo.
Iba, iba yung personal mo. Kung ikaw yung tao, ikaw yung nagmamanage, iba ka, iba yung personality mo sa, sa church or sa company.
Oo. Mhm.
Hindi kayo iisa. Diba? So partner, even if it is your ano, uh, pa- policies, policies mo.
Mhm.
But uh, if it will be against the law, na naba-violate na yung child, yung, yung child protection law, o ang nagiging Anti-Child Abuse Act na siya, hindi yun pwede.
Mhm. Oo. Oo.
Hindi ka pwede magtago na ito yung relihiyon namin. So, ibig mo sabihin, partner, that ito yung relihiyon namin. Hindi, mag-o-offer kami ng body.
Oo.
Sa pananampalataya namin, papatay kami kada taon ng isang sanggol.
May
Hindi kayo pwede manghimasok kasi ito yung aming tradisyon. Oh, pwede ba yun?
Oo.
Hindi pwede yun.
Sako pa rin sila ng batas.
Batas. Oo. Sabi nga nila, no one is above the law.
Oo.
Diba? Yun yun, partner. So, hindi ko bibilhin yung sinasabi ni Senator Padilla na ah, uh, separation of church.
Maapektuhan.
Hindi.
Mhm.
Iba ang ginagawa ng tao, iba yung faith ng simbahan. Iba yon. Pag umabuso ka, you have to to face, di ba, your liability.
Oo.
Mag-answer ka sa liability. Ito pa sabi niya, partner. In aid of legislation ba yun? Eh, ang dami-daming case. Meron sa House, meron sa Senate. Eh, eh naiiskandalo na yung simbahan. Teka lang, Senator. Hindi ang simbahan na iskandalo dito. Yung taong gumawa.
You have to be mindful of that. Hindi ang simbahan na iskandalo. Hindi nga, partner eh. Wala nga miyembro na iskandalo dito maliban doon sa nag- nagko-complain.
Mm-mm.
Sasagasaan natin ang religion kasi sa ang papunta at papunta na to eh, hindi na, wala na kay pastor yung ano, napupunta na doon sa buong uh, organisasyon, sa buong religion nila. Para sa akin, ano, total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon.
Teka lang, Senator. Hindi ang simbahan na iskandalo dito. Yung taong gumawa. You have to be mindful of that. Hindi ang simbahan na iskandalo. Hindi nga, partner eh. Wala nga miyembro na iskandalo dito maliban doon sa nag- nagko-complain.
Mm-mm.
Tandaan natin. Kundi yung taong gumawa. Okay? Iskandalo. Teka lang. Partner, ang issue sa House, hindi tungkol doon sa practice ni Pastor Quiboloy.
Mm-hmm.
Tungkol sa S M N I. Yung pagta- pagre-red tag nila at allegedly fake news.
Yung kanilang, oo.
So, iba yun. Huwag mong pagsamahin, Senator Robin Padilla. Siguro yan ang problema kay Senator uh, sa, uh, Senator Bo, uh, ano, Senator Robin eh. You have to read. You have to know the facts. Hindi pwede yung ibubulong lang sa'yo tapos iyon na. Tapos papapress con ka na.
Okay. Oo.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang iyong karapatan.
Oo. Hanggang bukas, ako naman pong inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino.